Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa kanilang birthday today, sina Gian Garcia, Kenneth Uchenko at Daisy Alcoriza Umali. Belated happy birthday naman kay Charmy Mercado at advance happy birthday kay Brent Dungo. Happy listening sa aming mga kaibigan na sina Jessie at Raquel Pagapulangan ng Malolos City, sa mga members ng Bethel United Methodist Church sa Camarin, Magsaysay, Dinalupihan, Bataan sa pangunguna ni Pastor Roland Dominguez, sina Percival at Luisa Medina ng Pilar United Methodist Church sa Pilar, Bataan. Marami tayong kaibigan sa Bataan na laging sumusubaybay sa ating programa. Kina Charlie at Dilma Enriquez, ang magkakapatid na pastor na sina Pastor District Superintendent Merlito de los Reyes at kanyang mga kapatid na sina Pastor Marlon at Pastor Misael de los Reyes. Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay ang tungkol sa mountaintop experience nina Pedro, Santiago at Juan at ang transfiguration experience ng ating Panginoong Hesus na mababasa natin sa Mateo 17:1 hanggang 9. Babasahin ko ang bagong ang Biblia ng Mateo 17:1 hanggang 9. Pagkaraan ng 6 na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naruroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ang kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad, sina Moises at Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, mabuti't naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng tatlong tolda, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias."
Habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan ninyo siya." Nang marinig ng mga alagad ang tinig, labis silang natakot at nagpatirapa. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinawakan. "Tumayo kayo, huwag kayong matakot," sabi niya. Nang tumingin sila, si Jesus na lamang ang kanilang nakita. Bawat tagasunod ni Jesus ay dumaraan sa tinatawag na mountaintop experience, kung saan mararanasan ang isang tangi at napakalapit na pakikipagniig o encounter sa Panginoon na nagbubunsod sa isang malalimang pagbabago. Nangyari kay Moises ang mountaintop experience nang makipagtagpo sa kanya ang Diyos sa bundok ng Sinai upang siya'y utusang pangunahan ang mga Israelita sa pagtakas mula sa Ehipto. Nakita ni Moises ang Diyos sa pamamagitan ng isang nagliliyab na punong kahoy na hindi natutupok. Ganito ang wika sa Genesis 3:6. Tinakpan ni Moises ang kanyang mukha sapagkat natatakot siyang tumingin sa Diyos. Doon din sa bundok ng Sinai, ipinagkaloob ng Diyos kay Moises ang 10 utos. Ganito ang tala sa Exodo, basahin natin sa Exodo 34:29. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na dahil sa pakikipag-usap niya kay Yahweh ay nagniningning pala ang kanyang mukha. Sina Pedro, Santiago at Juan ay nagkaroon din ng mountaintop experience nang sila'y isama ni Jesus sa isang mataas na bundok. Hindi binanggit sa ating teksto kung anong bundok ito. Ngunit may mga Bible scholars na nagsasabing ito'y ang bundok ng Hermon. Lubhang kakaiba ang naging mountaintop experience ng tatlong alagad sapagkat ang nakaniig nila'y ang nagbagong anyong si Jesus na nakikipag-usap kina Moises at Elias.
Ano ang iyong mountaintop experience? Maaaring wala kang nakitang nagliliyab na punong kahoy. Maaaring hindi sa bundok ito nangyari. Ang mountaintop experience ay isang natatanging karanasan kung saan nadama mo ang presensya ng Diyos at tumugon ka sa kanyang tawag. Ayaw mo nang umalis sa gayong kalagayan, sa gayong karanasan, at nais mong magbabad na lamang sa presensya at sa gloria ng Diyos. Si Jesus din ay may mountaintop experience, ngunit ito'y tinatawag na transfiguration experience, kung saan siya'y nakita nina Pedro, Santiago at Juan na nagbagong anyo. Ganito ang tala sa Mateo 17:2. At nagbagong anyo siya sa harapan nila, nagliwanag na tulad sa araw ang kanyang mukha, at naging parang ilaw sa kaputian ang kanyang mga damit. Isang salitang ginagamit sa transfiguration ay ang salitang metamorphosis. Ito ang salitang ginagamit sa pagbabagong anyo ng isang higad upang maging isang paru-paro. Ito rin ang salitang ginagamit sa malalimang pagbabago ng isang tao, organisasyon o bansa. Matapos na makaniig ni Moises ang Diyos, nagningning ang kanyang mukha sapagkat nagre-reflect sa kanyang mukha ang liwanag ng Diyos. Nang magbagong anyo si Jesus, nagliwanag na tulad ng araw ang kanyang mukha. Ang kay Moises ay sinag lamang sapagkat iyon ay reflection lamang ng liwanag ng Diyos, sapagkat wala siyang sariling liwanag. Ngunit ang kay Jesus ay liwanag na tulad ng araw sapagkat ito'y hindi reflection lamang, kundi ito'y tunay na liwanag na nagmula mismo sa Kanya. Dahil sa lakas ng liwanag, naging parang ilaw sa kaputian ang damit ni Jesus. Nasaksihan ng tatlong alagad ang pagbabagong anyo ni Jesus. Nagkaroon sila ng natatanging pribilehiyo na makita si Jesus sa pagiging Diyos nito dahil sa mga sumusunod.
Una, siya'y naging isang nakasisilaw na liwanag na parang araw sa liwanag at nabalutan ng nagniningning na ulap ang buo niyang katawan. Ito ang karaniwang larawan ng Diyos na binabanggit sa Lumang Tipan. Ang larawan ng Diyos na nakita ni Moises. Sa Juan 8:12 ay sinabi ni Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin kailanmay hindi mamumuhay sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay." Kung susundin natin si Jesus, hindi tayo maliligaw. Kapag tayo'y namuhay ayon sa utos at halimbawa ni Jesus, tayo'y magiging ilaw ng sanlibutan. Ganito ang wika ni Jesus sa kanyang mga tagasunod sa Mateo 5:14, "Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Hindi maikukubli ang isang lunsod na itinayo sa ibabaw ng isang burol." Bilang ilaw ng sanlibutan, tayo ang gagamiting instrumento ng Diyos upang magbigay liwanag sa madilim na lipunan, upang labanan ang kasinungalingan at kamangmangan, upang palutangin ang katotohanan at katarungan at karunungan sa harap ng kasinungalingan at kawalang kaalaman. Ikalawa, siya'y kasama nina Moises at Elias. Si Moises, ang lider na ginamit ng Diyos upang palayain ang mga Israelita mula sa kanilang pagkaalipin sa Ehipto. At siya rin ang ginamit ng Diyos upang tanggapin ng mga Israelita ang 10 utos at iba pang kautusan. Sa kabilang dako, si Elias ay isang dakilang propeta na gumawa ng maraming kababalaghan. Hindi siya namatay sapagkat iniakyat siya sa langit. Ayon sa mga hula, muling magbabalik si Elias bago dumating ang Mesyas. Si Moises ay kumakatawan sa kautusan, samantalang si Elias ay kumakatawan sa mga propeta. Si Jesus ang siyang katuparan ng kautusan at ng mga propeta. Maaari rin tayong gamitin ng Diyos na makabagong Moises at Elias upang maging instrumento sa pamumuno at sa pagbabagong buhay ng tao.
Ang mga tagasunod ni Jesus, ang mga lahing pinili sa makabagong panahon. Ganito ang wika sa unang Pedro 2:9. Ngunit kayo'y isang lahing pinili, mga paring naglilingkod sa hari, isang bansang banal, sambayanang pag-aari ng Diyos. Hinirang kayo upang inyong ipahayag ang mga kahangahangang gawa ng Diyos na tumawag sa inyo mula sa kadiliman at nagdala sa inyo sa kanyang kahangahangang liwanag. Ikatlo, idiniklara mismo ng Diyos na si Jesus ang kanyang anak. Wika sa verse 5, ito ang minamahal kong anak. Sa kanya ako'y lubos na nasisiyahan, siya ang inyong pakinggan. Si Jesus ang bugtong na anak ng Diyos. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Nasisiyahan ang Diyos dahil sa pagiging masunurin ng kanyang anak na si Jesus hanggang sa kamatayan doon sa krus. Wika ni Jesus sa Juan 4:34, ang pagkain ko'y gawin ang kalooban niya na nagsugo sa akin at tuparin ang kanyang gawain. Si Jesus ang dapat nating pinakikinggan kung tayo'y kabilang sa kanyang kawan. Dapat ang kalooban niya ang hinahanap natin na katulad ng paghahanap natin sa pagkain araw-araw. Ang dapat na maging hangarin natin ay ang sinabi ni Pablo sa Filipos 3:10, ang naisin ko'y makilala siya at ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay at makibahagi sa kanyang mga pagdurusa at makatulad ako sa kanya maging sa kanyang kamatayan. May mahalagang implikasyon ang sinabi ng Diyos kina Pedro na siya ang inyong pakinggan. Nang makita ni Pedro ang kaningningan ni Jesus, ang nais niya'y gumawa, ang nais niya'y maglingkod. Kung kaya't ang tanong niya kay Jesus ay ganito, kung nais mo po, gagawa ako ng tatlong tolda, isa para sa iyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Kapatid, may pagkakataon na higit na mahalaga ang makinig kaysa maglingkod. Ito ang naging karanasan ng magkapatid na Marta at Maria nang ang ating Panginoong Hesus ay dumalaw sa kanilang tahanan.
Si Maria ay umupo sa paanan ni Jesus at nakinig ng kanyang mensahe, samantalang si Marta ay nataranta sa paghahanda ng pagkain ni Jesus at ng mga alagad. Ganito ang sinabi ng ating Panginoon sa magkapatid na ito. Basahin natin yung nasusulat sa Lucas 10:41 at 42. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, "Marta, Marta, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Kapatid, may mga pagkakataon na ang nais ng Diyos ay makinig tayo sa Kanya. Sambahin natin siya bilang Diyos at Panginoon kaysa maglingkod. Devotion comes first before service. Kay Jesus ay transfiguration experience. Sa tatlong alagad na sina Pedro, Santiago at Juan ay mountaintop experience. Kay sarap na karanasan, kung kaya't nais ni Pedro ay dumuon na lamang sila upang lasapin ang gloria. Maaari ring mangyari sa atin ang karanasang ito ni Pedro. Dahil masaya sa loob ng church, ayaw na nating lumabas upang maglingkod sa lipunan. Kay raming naghihintay sa labas ng church upang makaranas din ng mountaintop experience. Hindi masisiya ng Diyos kung sasarilinin natin ang kanyang pagpapala. Dahil masaya ang fellowship sa loob ng church, ayaw na nating mahaluan tayo ng iba. Kapag nangyari ito, ang church ay magiging isang exclusive social club. Pagkatapos itanong ni Pedro kung nais ni Jesus na siya'y magtayo ng tatlong tolda, napailalim sila sa isang maningning na ulap at narinig nila ang tinig ng Diyos. Ang naging tugon ng tatlong alagad ay pagkatakot, fear. Ganito ang wika sa verse 6. Nang marinig ito ng mga alagad, napasubasob sila at labis na natakot. Ganito rin ang nangyari kay Moises. Nang makita niya ang Diyos sa pamamagitan ng nagliliyab na puno. May paniwala noon ng mga Hudyo na sino mang makakita sa Diyos ay mamamatay.
Natakot din ang mga alagad sapagkat nakita nila ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ngunit pinawi ni Jesus ang takot ng mga alagad sa pamamagitan ng pagsasabing, bumangon kayo at huwag kayong matakot. Nang si Jesus ay bumangon sa libingan at nagpakita sa mga alagad, iisa ang unang mensahe niya sa mga ito, huwag kayong matakot. Ito rin ang patuloy na mensahe ni Jesus sa ating kapanahunan. Sa mga may karamdaman, huwag kayong matakot. Sa mga bigo, huwag kayong matakot. Sa mga humaharap sa mabibigat na pagsubok ng buhay, huwag kayong matakot. Walang dahilan upang tayo'y matakot kung sapat ang pananampalataya natin sa Panginoon. Nang ang mga alagad ay matakot sa pangambang lulubog ang bangkang kanilang sinasakyan, sinabi ni Jesus sa kanila, bakit kayo natakot kay liit ng inyong pananampalataya? Oo, mga kapatid, ang tanging panlaban natin sa takot ay ang pananampalataya sa Diyos. Sa Diyos na nagmamahal sa atin at hindi tayo iiwan kailanman. Wika sa ikalawang Timoteo 1:7, sapagkat ang Espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Pagkatapos ng mountaintop experience ng tatlong alagad at ng transfiguration experience ni Jesus, sila'y bumaba ng bundok kung saan napakaraming taong naghihintay sa kanilang paglilingkod. Bago tayo tunay na makapaglingkod, kailangan munang dumaan tayo sa mountaintop experience. Kailangan munang lumayo tayo sa karamihan upang makipagniig sa Diyos. We must be alone first with God before we work with people. Ganito ang laging ginagawa ni Jesus. Bago niya simulan ang isang gawain, lumalayo muna siya sa karamihan upang mapag-isa sa Diyos.
Posibleng mangyari na dahil sa ating kaabalahanan sa mga gawain ay wala na tayong oras sa pakikipagniig sa Diyos. Isa itong malaking trahedyang espiritual kung ito'y mangyayari sa atin. May huling tagubilin si Jesus sa tatlong alagad matapos ang kanilang mountaintop experience. Ganito ang wika niya sa verse 9. Huwag ninyong sasabihin kanino man ang tungkol sa pangitain hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Wala pa sa panahon upang ibahagi nila sa iba ang karanasang ito. Maaaring kalituhan lamang ang idulot nito. Mga kapatid, sa ating paglilingkod ay napakahalaga ng timing ng tamang pagkakataon. Ang hanapin natin ay ang panahong itinakda ng Panginoon, ang tinatawag na Kairos time, sapagkat ito ang panahong kikilos ang Diyos. Anumang ayon sa itinakda ng Diyos ay tiyak na magtatagumpay. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, tulungan niyo po kami na makaranas ng mountaintop experience kung saan kami ay mag-iisa upang makipagniig sa iyo, upang maranasan namin ang iyong gloria. At pagkatapos nito ay maging handa na kami upang ibahagi sa iba ang aming mountaintop experience. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.